Wala na sa buhangin o sa ka private residence ang mga election paraphernalias. Naa dito for 2 days. 2 days, 2 nights. Unsay nahitabo adto nga time? Okay. Nagidala na diri sa Davao del Norte ang 56 ka buok kay di po sila musugot nga ibilin tong Davao del Sur, Davao Occidental ug ang Davao de Oro ug ang Davao Oriental. Ang kayagaw na gid og samot, no. Eh, ikaw do masakpan be. Mataranta ka gyud, di ba? Okay. Nanay escort padulong diri sa Davao, gwapo kay tan-awon, di mag escort gikan dito sa Davao, SWAT, pagkahuman na ay traffic police, nanang motor police man ba. Pagkahuman gisugat diya sa may lasang, ah, grabe kanindot, no. Pwede man day anaon ngan anaon sa pagbantay kining election paraphernalias. Nganong niabot dias buhangin nga wa kabalo ang barangay, wa kabalo ang mga pulis, labaw sa tanan wa kabalo taga COMELEC? Naasa man nimo padulong ning mga election paraphernalias? Maski pag unsa ilang pagpasabot taga COMELEC, maski pagbutangan nila sa kabatalyon nga magbantay ana, tanan nga mga election paraphernalias nga gikan atong pribado nga balay diya sa may buhangin, in question na. In question na, wa nay credibility o wa nay integrity.